Ang pelikula ay nagsisimula kay Jesse, siya ay isang retiradong opisyal ng hukbong sandatahang lakas. Ginigising siya ng kanyang anak na si Mara para samahan siya patungo sa kanyang unang araw sa trabaho. Sinabi niya na handa na siyang sumama kasama ang kanyang kapatid. Pagkatapos ay inutusan siya ng kanyang ina na maghintay sa labas dahil gusto niyang kausapin si Jesse. Si Alicia ay nagsimula ng makipag-usap sa kanyang asawa at sinabihan siyang dapat siyang maglaan ng oras sa kanyang mga anak dahil magiging abala siya sa kanyang bagong trabaho. Pagkatapos ay nagluto siya ng almusal. Ang kanyang anak na si Ryan ay inaaway si Mara, kaya nang dumating si Jesse, sinabihan niya ito na respetuhin ang kanyang kapatid. Hindi nais sumama ni Ryan kasama ang kanyang kapatid na si Mara sa unang araw ng trabaho ng kanyang ama dahil boring daw ito. Pero nang malaman niya na may dalawang tiket ang kanyang ama para manood ng laro ng kanyang paboritong koponan sa basketball, siya ay natuwa at sobrang excited na sumama. Pagkatapos nito, nagtungo sila sa lugar kung saan magtatrabaho si Jesse bilang security guard. Tinanong siya ng kanyang anak kung bakit maraming tao sa lugar. Sinabi niya na may magaganap na laro sa pagitan ng dalawang sikat na koponan, at maraming tao ang pumupunta para manood. Kasama na ang gobernador at ang kanyang deputy gobernador na dadalo upang tanggapin ang bilyonarya na si Diana, dahil manunood din siya ng laro. Tinanong siya ng kanyang anak kung pwede nila siyang makita pero sinabi niya na abala sila at malamang na hindi nila sila makikita. Dumating si Diana at ang kanyang bagong kasintahan na si Millie, isang sikat na mang-aawit. Nakita natin si Devlin, ang pinuno ng security team, sa surveillance room habang iniulat ang malfunction sa isang surveillance camera sa lugar. Sinabi niya sa isa sa mga gwardya na darating ang I T team para ayusin ang camera. Nakilala ni Jesse si Gus na nagtatrabaho sa maintenance department, at siya ay tinanggap at ang kanyang mga anak. Pagkatapos ay dumating si Devlin at tinanggap din sila at ibinigay ang location tracking signals kay Jesse para malaman ang kinaroroonan ng kanyang mga anak sa pamamagitan ng tracking device. Pinayuhan siyang dalhin ang kanyang mga anak para manood ng laro habang siya ay nagsisimula sa kanyang bagong trabaho. Pagkatapos, dumating ang I T team mula sa isang sasakyan. Dinala ni Jesse ang kanyang mga anak sa upuan para manood ng laro at pinayuhan silang huwag umalis sa kanilang lugar. Pagkatapos ay nakikita natin ang gobernador na nakikipagpulong kay Diana, ang kanyang deputy governor, na sinasabi sa kanya na ito ay isang malaking karangalan para sa kanila na mamumuhunan sa kanyang tagumpay sa kanilang lungsod. Pumapasok ang koponan ng I T sa lugar, dala ang mga pangunahing armas mula sa kanilang mga bag.
Ini-inform sila ng kanilang commander na ang mga armas na ito ay gumagana lamang ng maayos sa maliit na distansya. Sa ganitong paraan, natuklasan natin na sila ay isang gang na may balak na atakihin ang lugar. Inihanda na nila ang kanilang mga armas at bomba, nagbihis bilang mga tauhan ng seguridad at kumakalat sa buong lugar, pumapatay ng mga tauhan ng seguridad. Si Diana ay pumunta sa kanyang pribadong kwarto, kasama ang gobernador at ang kanyang deputy. Dumating ang leader ng gang na si Alpha kasama ang dalawang tao, pinatay nila ang gwardya na nagbabantay sa kwarto ni Diana. Pumasok sila sa kwarto, na nagtatanong kay Diana na ilipat ang isang milyong dolyar at dapat ito ay Bitcoin para hindi ito masundan. Sinubukan niyang tumanggi, ngunit ipinakita ni Alpha ang kanyang baril, na nagpaalala na walang kabuluhan ang kanyang pagtanggi. Pinatay ni Alpha sa harap nila ang gobernador. Samantalang si Mara ay pumunta sa banyo ng mga tauhan ng seguridad, at nakita niya ang dalawang miyembro ng gang na pinatay ang mga tauhan ng seguridad. Hinuli nila siya at nagpasya na dalhin siya sa leader ng gang. Si Jesse, na pinuntahan ang kanyang mga anak, ay natuklasan niya na nawawala si Mara. Ginamit niya ang isang tracking device upang hanapin ito. Ang mga gangster na sinusubukan na kunin si Mara ay natuklasan ang tracking device sa kanyang I D at nagdesisyon na ambusin si Jesse, na sinusubukang patayin siya. Si Jesse ay sinusundan ang lokasyon ng kanyang anak ngunit nakatagpo ng isang tao na nakauniporme ng tauhan ng seguridad. Nararamdaman ang kapahamakan, nagsimula ang laban, at nanalo si Jesse. Nang makita ang tracking I D, napagtanto niya na may hindi tama. Sinabi sa kanya ni Gus na pinalitan na ng bago ang lahat ng tauhan ng seguridad kaya wala na siyang kilala sa kanila, at pagkatapos ay nagsimula silang hanapin si Mara, na sinusubukang tumakas, na kinakarate ang isang lalaki, at nagtago. Nang ang gang ay naglilipat ng pera mula sa account ni Diana, naalala ni Diana si Alpha at naalala niya na kilala niya ito at ang pangalan nito ay si Job, isang dating C I A agent. Tinanong siya ng kanyang kasintahan kung bakit niya kilala ang lalaking ito. Sinabi niya na si Job ay pumatay ng isang inosenteng pamilyang Muslim dahil sa suspecha nito, kaya't humingi siya ng tulong sa isang grupo ng mga abogado upang mailabas ang katotohanan. Dahil siya ang dahilan kung bakit nasira ang buhay ni Job at ng kanyang team, kaya nais nilang maghihiganti sa kanya. Si Jesse ay nagtatangkang hanapin ang kanyang anak hanggang sa dumating siya sa isang lugar kung saan natagpuan niya ang isang security guard. Nang tanungin niya ito tungkol sa kanyang work I D, sinabi nitong ito ay unang araw niyang magtrabaho. Alam niyang nagsisinungaling siya, kaya't sinabi ni Gus na siya na ang bahala sa babae. Nang lapitan ni Gus ang babae, sinipa siya nito, ngunit lumaban si Jesse at pinatumba ang babae.
Subalit bigla itong nagpakamatay. Kinuha ni Jesse ang kanyang earphones at armas. Natuklasan niya na plano niyang maglagay ng bomba, at dahil sa kanyang kasanayan sa army na mag-defuse ng bomba, nagawa niyang i-neutralize ang bomba. Napag-alaman nila na may gang sa lugar na nagtatangkang pasabugin ang buong gusali. Kaya't hiningi niya kay Gus na ipakita sa kanya ang mapa ng lugar upang malaman niya ang mga entrance at exit. Narinig niya sa earphone na kinuha niya kanina na mayroong nagche-check sa kanyang team kung nasa tamang lugar ang mga bomba. Sinubukan ni Jesse na kausapin siya at alamin kung ano ang gusto nito, ngunit hindi sumagot si Job. Nahanap na ng gang si Mara at dinala ito kay Job. Pumunta si Jesse sa kanyang anak at pinayuhan na huwag umalis sa kanyang pwesto kahit anong mangyari, dahil hahanapin pa niya si Mara. Pagkatapos, sinimulan niyang hanapin ang mga lokasyon ng bomba at dini-defuse ang mga ito. Humingi siya kay Gus ng paraan upang sabihan ang mga tao sa lugar na mayroong bomba para makatakas sila. Nakita ni Gus ang malaking display screen at sinabi sa kanya na ito ang pinakamagandang paraan para gawin iyon. Pumunta si Jesse sa control room at tinanong ang taong nasa control na i-post sa display screen ang pangyayari na may bomba sa lugar at kailangang umalis na ang mga tao. Akala ng empleyado na nagbibiro si Jesse, ngunit hiningi ni Jesse na gawin ito sa ilalim ng kanyang responsibilidad. Bago pa ito magawa, pumasok ang mga miyembro ng gang at pinatay ang empleyado. Nakatakas si Jesse. Nakipagkita siya kay Dylan at sinabihan siya tungkol sa gang na pumasok sa lugar, ngunit nagulat siya nang ilabas ni Devon ang kanyang armas at itinutok ito sa kanya. Ngunit kinuha ni Jesse ang armas mula sa kanya sa pamamagitan ng napakabilis na pag-atake, at binugbog siya hanggang sa mawalan ito ng malay. Pagkatapos ay tinawagan niya si Job at natuklasan na hawak ng gang ang kanyang anak na babae. Inutusan siya ni Job na umalis sa kanyang daan at hayaang gawin niya ang nais niya bilang kapalit na hindi niya sasaktan ang kanyang anak na babae. Alam ni Job na si Jesse ay eksperto sa pakikipaglaban at dating sundalo. Natuklasan din nila ang lokasyon ng anak na lalaki ni Jesse. Humiling si Mara na huwag saktan ang kanyang kapatid, ngunit inutusan ni Job ang isa sa mga miyembro ng gang na kunin si Ryan. Pumunta doon ang gang at sinabi kay Ryan na gusto siyang makita ng kanyang ama, ngunit tumanggi si Ryan, naalala ang sinabi ng kanyang ama. Sinubukan ng gangster na kunin siya ng puwersahan, ngunit matalino si Ryan, sumigaw, at napilitang umalis ang gangster. Nakita ni Job si Jesse sa screen, alam ang kanyang lokasyon, at tinawagan ang kanyang mga tauhan na patayin siya. Pagkatapos ng habulan, dumating sila sa dressing room ng koponan, at nagkaroon ng marahas na laban. Natalo ni Jesse ang mga ito, nalaman ang lokasyon ni Job, at pumunta kay Gus para malaman kung paano makarating doon.
Sa katotohanan, wala siyang armas, kaya't nagdesisyon siyang gumawa ng D I Y na sandata. Sinabi ni Job kay Diana ang kanyang paraan ng pagtakas, at tinawag itong Bloody Escape, at sinabi sa kanya na puno ng bomba ang lugar. Si Gus ay pumunta para tiyakin kung na-defuse na ni Jesse ang mga bomba, ngunit nagulat siya nang makakita ng isang bomba na hindi natagpuan ni Jesse. Sa natitirang tatlumpung segundo bago sumabog ang bomba, si Gus, sa ilalim ng presyon, ay naputol ang maling wire at mabilis na tumakbo ang oras ng bomba kaya inilagay niya ito sa basurahan. Sinorpresa ni Jesse ang gang, at sinugod sila. Sinubukan ni Job na pasabugin ang mga bomba, ngunit sa kanyang sorpresa, wala siyang narinig na maraming pagsabog dahil iisa lang ang sumabog. Nakita ng mga tao ang usok at nagsimulang umalis. Sumalakay ang gang kay Jesse, at si Job ay kinuha si Mara bilang hostage at dinala ang natitirang bomba. Si Jesse ay nakikipaglaban sa mga gangster para iligtas ang kanyang anak. Kumalat ang balita tungkol sa pagsabog ng bomba, at napagtanto ni Alicia na nanganganib ang kanyang mga anak at asawa dahil ang pagsabog ay nangyari sa workplace ng kanyang asawa. Nagpasya siyang puntahan ang kanyang mga anak. Nang makita ni Jesse si Job, natuklasan niyang si Job ay naglagay ng bomba sa kamay ng kanyang anak. Galit na galit si Jesse at kumuha si Job ng dalawang kutsilyo bago sumalakay kay Jesse. Si Ryan ay nanonood sa nangyayari at nananatili sa kanyang lugar kahit ang mga tao ay umaalis na. Tinamaan ni Job si Jesse sa binti gamit ang kanyang kutsilyo. Nang subukang ipagtanggol ni Mara ang kanyang ama, sinubukan siyang patayin ni Job, ngunit iniligtas siya ni Jesse sa huling sandali. Pagkatapos, kinuha niya ang kutsilyo mula sa kanyang binti at tinanggal ang bomba na nakatali sa kamay ng kanyang anak. Sinubukan ni Job na samantalahin ang pagkakataon, ngunit siya'y nagulat sa pagdating ni Diana sa likod niya, na binaril siya sa binti. Sinipa ni Jesse si Job, ibinagsak siya mula sa tuktok ng arena patungo sa ibaba, at ibinato ang bomba kasama niya na sumabog. Sa gayon, naligtas ni Jesse ang kanyang anak at ang daang-daang tao. Lumapit si Diana para tingnan ang kanyang kalusugan at inalok siyang maging kanyang bodyguard, ngunit tinanggihan niya at sinabihan siya na nais niyang alagaan ang kanyang pamilya. Pagkatapos ay dumating ang kanyang asawa sa lugar at niyayakap ang kanyang mga anak na nagsasabi na iniligtas sila ng kanilang ama. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.